Si Gerald Anderson, na kilala sa kanyang mga mapang-akit na papel sa screen, ay muling kinilala sa kanyang kabayanihan sa totoong buhay. Kamakailan, pinarangalan ng pamahalaang lungsod ng General Santos si Gerald para sa kanyang matapang na pagsisikap sa pagsagip sa pananalasa ng Bagyong Carina noong Hulyo. Sa isang awarding ceremony, mismong si Mayor Lorelie Geronimo Pacquiao ang nagbigay kay Gerald ng isang espesyal na pagkilala para sa kanyang hindi natitinag na serbisyo. Ang tanggapan ng panlungsod ay naghain pa ng isang resolusyon na pumupuri sa kanyang mga kabayanihan na nagpapatingkad sa kanyang pangako bilang isang auxiliary commander. Ilang linggo na ang nakalipas, naging headline si Gerald nang mamataan siya sa Quezon City, tumulong sa pag-rescue sa mga residenteng na stranded sa baha. Ang kanyang dedikasyon ay hindi napapansin na umani sa kanya ng papuri hindi lamang mula sa mga tagahanga, kundi pati na rin mula sa mga organisasyon tulad ng Philippine Coast Guard. Hindi ito ang unang pagkakataon na humakbang si Gerald sa panahon ng krisis. Paulit-ulit, pinatutunayan niya na higit pa siya sa isang artista, he's a real-life hero. Mabuhay ka, Gerald Anderson, at lahat ng magigiting na individual na lumalaban sa oras ng pangangailangan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga nakaka-inspiring na kwento tungkol sa iyong mga paboritong celebrity.